Nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Happy New Year! Mga kadilag! Woo! Happy New Year! Wow! Happy New Year mga kadilag! Happy New Year, Talambo! <laughs> Hello po mga kadilag! Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog po mga kadilag ay kaunting oras na laang po at twenty twenty-five na. At ngayon po mga kadilag ay kami po ay nag-prepare na at nagluluto para po sa pagsasalu-saluhan namin para po sa medianoche mga kadilag. At ako po ay nandito na sa kusina. At ang toka ko pong lulutuin mga kadilag ay carbonara. Ako'y nagpre- nag-prepare na din kanina ng mga gagamiting recados, naggayat na ako. Tapos ay si Bibi na may nagprito din ng isda. Ah. Ayan po mga kadilag at nakaredy na po ang mga ingredients na gagamitin ko po sa pagluluto ng carbonara mga kadilag. So yan naman po ay isang kilo lang mga kadilag. Ako po ay tinutulungan na ni Bibi, bali siya po ay nagsalang na ng tubig para po sa pasta. Pakukuluin. Ayan po mga kadilag at kumukulo na po yung tubig. Lalagay na po namin yung pasta. Ayan mga kadilag, lalagay na po yung pasta. Wow! Amazing! So yan, bali yan po ay fifteen minutes mga kadilag na pakukuluan. Ayan po mga kadilag at okay na po itong pasta. Luto na po ito. So kaunting oras na lang mga kadilag ay mag-New Year na. Naririnig nyo naman <laughs> po sa background dahil nag-start na ang motor show. <laughs> So ito mga kadilag ay akin munang isa-set aside. At ako po ay magluluto na ng sauce mga kadilag. Ayan mga kadilag at magsisimula na po ako magluto ng sauce ng carbonara. Ayan, lagyan na po natin ng oil. Lagay na po natin ang sibuyas at bawang. Pagsabayin ko na po. Dahil siya naman ay pinya. Kaya madali itong maluto mga kadilag. Nako, sa kabila ata ay hoy, twenty twenty-five na! Tama na ang tagay, mga mess heart. <laughs> Nang sampol ay nakakakuha na, ano ba?
Ayan mga kadilag, dahil luto na yung sibuyas at bawang, ay ilalagay ko na po itong, ito mga kadilag ay tocino. <laughs> So dahil walang bacon, yan na lang lalagay natin. Malasa din na yan. So susubok tayo ng bago. Dahil yan yung nasa ref. Dala yan ni Papa. Galing sa kanilang company. Kaya for the subok. Para din naman siyang ano, pangdagdag lahok. Yan ay niluto ko na din kanina mga kadilag, pinakuluan. Tapos, ang susunod nating ilalagay mga kadilag ay ito pong ham. So, magtitira lang po ako ng kaunti dahil ipiprito ko at para naman sa pang-ibabaw mamaya mga kadilag. Pang toppings. Bilis lang ang oras mga kadilag, alas diyes na agad. Ngayon naman po mga kadilag ay ilalagay na po natin yung mushroom. Dahil yan po ay luto na yung ham. Saka po yung tocino. Ayan, lagay na po natin ang mushroom. Then, haluin mga kadilag. So, pampadami din po yung tocino mga kadilag. O, imbis na tocino, ang, ang imbis na bacon ay tocino ang ating nilagay. Ayan mga kadilag, at ngayon po ay lalagyan na po natin ng century tuna. Ito po yung hot and spicy. Ayan, para may sipa. So ngayon po ay maglalagay ako na ito. Nung nakaraang luto ko ng carbonara, hindi po ako naglagay. Ay ngayon, susubukan natin mga kadilag ang may uh, tuna. Mukhang masarap din nga. Parang tuna pasta na carbonara. <laughs> So di ko na din po tinanggal yung sabaw para talagang lumasa yung tuna. Ayan. Lalagyan ko na po mga kadilag iyan ng kaunting asin.
Yung pong nabili ko mga kadilag na pasta ay may kasama ng sauce. Ngayon po ay ilalagay ko na mga kadilag itong sauce. Yung pong creamy carbonara. So yan, bubuhos na po natin. Wow! So yan mga kadilag, napansin namin ni Bibi na medyo thick pa yung sabaw tapos ay parang kakaunti. Ay sabi ko ilagyan na lang ng gatas imbis na tubig para talagang siya ay creamy. So ibubuhos ko na po yung evaporated milk. Butit ako may ready na ito, baby. Ayan. Tapos ay may Nestle cream pa nga palang ilalagay dito. Kaunti lang yan, kalahati lang po. Baka naman <laughs> too much na ang isang ano, lata. At habang siya ay hindi pa masyadong kumukulo, lalagay ko na po yung Nestle cream. Ito hindi ko din bibilalahatin. Kaunti lahat baka mamaya mapa. Sobra na hani.
Maiputin mo.
<laughs> Oh, grabe ka naman. Hindi, kaunti lang. Siya ay ano ah. Ang tawag dito. Tumigas na dahil nasa ref. Haluin na natin. At ngayon naman po ay lalagyan ko na siya ng paminta. Ayan, titikman ko po muna mga kadilag kung ito ay Kerry Bells na. Malasa. Gawa po siguro dun sa mga lahok. Kaya nang kaunti mga kadilag ng apoy. Ayan po mga kadilag. Dahil malapot na po yung sauce na aking niluto. Tapos natikman na po namin ni Bibi. Okay na po. Masarap mga kadilag. Ay ilalagay ko na mga kadilag yung pasta. So i-off ko na po itong apoy. So yan mga kadilag, lalagay ko na po yung pasta.
Yung pasta po ay yung parang pang spaghetti. Masarap din, bibi, yung lapadhan eh. Pero yan po yung kasama ng may sauce, mga kadilag. Ayan mga kadilag, at akin na pong hahaluin para mamix po dun sa pasta yung sauce. Ayan po. Ayan mga kadilag, at pagkatapos ko pong magluto ng carbonara ay lulutuin ko na din po itong ham mga kadilag. Bali ito po yung akin laang uh, lulutuin dito sa pineapple juice. Ayan po mga kadilag, at isasalang ko na yung ham. Bigla pong lumakas ang ulan. Lalagayan ko po mga kadilag ng pineapple juice. Bali ito po lulutuin lang sa low heat o sa mahinang apoy. Ayan mga kadilag. Ayan po mga kadilag, at kumukulo na siya. Kulong-kulo na po. Babalik rin ko ng mga kadilag para yun namang isa ang nung nasa ibabaw naman ang maluluto. Ayan mga kadilag, at update po. Ito po yung nilagyan ko ng asukal na kaunti. So yan, malapit na siyang maluto. Ayan po mga kadilag, at ito na po yung ham. So yan, maganda ang kinalabasan mga kadilag. Dahil kaunting oras na lang po at twenty twenty-five na, ay inihain na po namin dito sa lamesa ang amin pong handa sa medianoche mga kadilag. So isa-isahin po natin mga kadilag ang amin pong handa ngayong medianoche. So ito po, nagprito po kami ng tilapia na isda mga kadilag. Tapos ayan, meron din po si Bibing niluto na menudo. Tapos ay meron ding ham. Tapos ito po mga kadilag, merong tinapay, soft drinks, tapos ay may may. <laughs> Meron din pong buko salad. Tapos ito po yung cake na binili ko po mga kadilag. Ayan, Happy New Year twenty twenty-five. <laughs> At ito naman po mga kadilag yung carbonara na akin pong iniluto kanina. Ayan mga kadilag. Tapos yung mga prutas. Ito din po. Tapos ay meron din po kaming suman, tsaka po pasingaw, at ubi. Ito mamay from Kagwapo lang. Yung ubi. Thank you, Kagwapo lang. Ayan. Ba, si mamay for the picture na. <laughs> Ako po'y magbibihis na mga kadilag at uh, para maganda ang salubong sa New Year. Daming handa. Si Papa lang ang kulang sa atin. Si Papa ngayon ay nag, uh, nasa trabaho mga kadilag. Siya talaga ay sa ano, isang beses lang siya pwedeng umuwi. Isang beses lang siya pwedeng umuwi. At umuwi po siya ay nung Pasko. So kumbaga yung kapalitan niya, ayun naman yung uuwi ng New Year. Medyo muti nung Pasko. So yan. Makapagbihis na po mga kadilag. Ayan mga kadilag, at kami magpipicture taking. O, sasama daw si Papa sa, pic sa picture taking, sasama. So yan po mga kadilag, at ilang minuto na lang po at uh, magto twelve na. Bali twelve minutes na lang mga kadilag. At si Bibi po ay by the <laughs> Wow! Hindi na siya tatalon, kundi sinusuksok na sa ilalim ng lamesa. <laughs> At kakain ng dosing ubas na kulay green uh, sa, sa relationship, okay.
That green. Pag daw red, sa relationship, ay ayoko.
<laughs> Sa career, sa career yan.
<laughs> O, game na!
So yan mga kadilag, kaunting minuto na lamang. So yan, six minutes na lang. New Year na. May counting mga kadilag. <laughs> Ready na. Mas baby na, baby baka naman mamay maglaglagan yung mga handa natin. Yay! Ilang ilang oras na? Anong oras na?
Mamaya, wala po!
eleven fifty-three. Parang advance naman na yan.
Hindi, tama lang. eleven
Ah, tama lang. Okay. Okay, guys. eleven fifty-three, seven minutes left. Magka-countdown na, mga kadilag.
One minute na.
Oh, pagka one minute na saka tayo magka-countdown.
Kayo.
<laughs> Ang ating may pupunta sa ilalim ng lamesa.
Bakit?
At for the panghinari na na.
At siguro.
Yeah, two minutes left, mga kadilag.
Hindi pa pala, parang hindi ko naramdaman yung sixty. Para sa'yo.
Sa labas ay may mga nagpapaputukan na, eh.
Oo, mga ko na advance na rin.
Oh, ayan na, ayan na, ayan na. Two minutes na lang.
Sabihin niyo pag one minute na.
Oh, ayan na. Advance. Okay, two minutes left.
Ay, dito na ako!
eleven fifty-eight, mga kadilag. Ayan na, ayan na, ayan na. Woo! Malapit na. One minute left, mga kadilag. Ay, magka-countdown ha. Oh, wala pa, wala pa. Nagkakaingay na mga kadilag. Oh, thirty-nine seconds, one minute and thirty. Wala pa, Lujin, patingin.
Hello, Cadillac!
Hello mga kadilag. Ayun na, one minute and twenty-seven seconds. Malapit na mga kadilag.
Hala, seedless ba ito?
Hindi, hindi yan seedless. <laughs> At doon, nahirapan si Lord Jane. Ayan na, one minute and ten seconds.
Ay.
Ayan. Malapit na po mga kadilag.
Five.
Wala pa.
<laughs>
Happy New Year, Papa! Happy New Year!
Ay, Bella!
Wala pa, wala pa. Ayan na! fifty-six, fifty-five. Oh, sabay-sabay tayo, ha?
Fifty-four.
Sabay-sabay. Oh, fifty-one. Pagka, ano na, ten seconds. Ah, yun na mga kadilag. eleven fifty-nine na, time check.
Malapit na.
fifty-nine P M. Si Bibi nasa ilalim na ng lamesa. Ayan, hop. Hop. thirty-seven seconds left. Oh, thirty-four, thirty-three, thirty-two. Okay. Sabay tayong dong, ha? Bibi, sumabay ka din. Pagka ten na. Ayan na, ayan na. Oh. Oh, tagal. Ah, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Yan na, yan na.
Ayan na, Papa, ayan na, Papa.
Go!
Ayan na.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Happy New Year, mga kadilag!
Happy New Year!
Woo! Happy New Year, Mama at Papa! Happy New Year, Papa! Happy New Year! Woo! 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 Nakain mo na!
Ubos na!
<laughs> Woo! Happy New Year, mga kadilag! Happy New Year, Philippines! Happy New Year! Wow! Happy New Year, mga kadilag! Yay! Happy New Year, Bibi! Woo! Ayan, kami po yung magpapaputok din na ito mga kadilag, itong lusis. Wow! Happy New Year! Woo! Wow! So yan mga kadilag, itatry din po namin yung paputok. Umuulan po sa labas. Ay, hindi siya paputok. Parang ilaw lang. Happy New Year! Woo! Go, go, go. Hindi yan. Yung ano lang, yung ginagano na. Try mo muna, be.
What are you?
Go, go, go. Happy New Year, Talambo! Hop. Baby, go, aba! Ako nga! Hop, nag-ano sila doon na. Wow!
Lapit diyan sa sasakyan, oh. Ba't di ninyo nilagay yan?
Woo! Ayan ang Mama. Happy New Year! <laughs>
Anto? <laughs>
Woo!
Ate, napaka-test, di ko makita.
Mama, Happy New Year!
Ah, yun na yun.
Kay Mama, yung kay Mama naman, yung kay Mama. Happy New Year, mga kadilag! Alam po, Happy New Year! Happy New Year, vlogger!
Happy New Year!
Happy New Year! Parang kumainit. Oh, ang mga... Bo, Happy New Year! Asan ka? Di kita makita. Aba, galing ni vlogger. Aba! Wow, ano yan? Ayun yung naikot.
Ay, na-stop.
Wow! Ala, ala, ala! <laughs> Kami po ay mga nag-ano ng lusis, mga kadilag. Oh, Happy New Year!
Dikit, dikit, dikit.
Dikit-dikit, mama. Oh, baka naman ako'y mamukha, ha?
Bo, halika, Bo.
Balik ka po, dali, oh! Happy New Year po! Dito sa kabila, ha? Mama, baka matamaan si Bo. Yan ang kwan, nasa halaman, ha?
Nako, wala na lighter.
Ito naman po yung ano laang, mga kadilag, yung may ilaw.
Ay!
Go, go. Yan. Namamatay na, mama.
Uy, baligtad dito ah. Pag ganito ah.
O, ganun kay mama. Tinan mo, mama, dun mo iharap po, ah.
Oh, oh,
Sa halaman, sa halaman, sa halaman. <laughs>
oh, oh, oh. Hindi na, Bo.
Taas mo, mama, taas, taas. Yan.
Bo, hindi na, Bo.
<laughs> Boss, hindi na mo. Oh, Bob, dali, mamamatay. Oh. Si Bibi naman, si Bibi. Oh, bena, si Bibi.
Wala, Bo.
Wow! Happy New Year, Talambo! Bigay mo kay Talambo yung isa. Go, go. Go, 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 Talambo. Yan na, yan na, yan na, Bo. Tutok mo. Hawak, hawak. Ang magninang. Yan. Happy New Year, Talambo. <laughs> Galing. Ako naman, ako naman. Aba, baka huwag mong itutok sa akin. <laughs> Yay! Happy New Year! Wow! Tan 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 tan. Happy New Year, Talambo! Ay!
Oh, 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 pwede pa. Oh, wala na. Ay, wala na mama. Oh, ayan mga kadilag at umusok na dito sa loob. Gawa ng mga paputok. Kami po ay magsasalo-salo ng mga kadilag.
Kain na na.
Kain na na! Thank you, Lord! Ayan, at kakain na po kami mga kadilag. Kain na, Mama!
Kain na.
Happy New Year! Ang team nga po pala namin mga kadilag ay white. Nila Mama. Kahit ang color of the year ay yung mocha ay wala po kaming ganun. Nag-white na lang po kami. Kain na, be!
Kain na, kain na.
Wow, target lock. Nasaan kaya ang mga tao sa kabila na kay nagme-media noche din, Mama, honey? Ayan mga kadilag, at ako po ay kukuha na din ng pagkain. Dami pa rin nagpapaputok. Sa ito ay, kung nasa saan na nagpapaputok na. Sa kabila po ay nagme-media noche na din. Kain po mga kadilag. Si nanay kaya Happy New Year, nanay in heaven. <laughs> Naririto yun ay, yun ay.
Kakain na.
Nung naririto si nanay, yun ay kuha. Nagkuha na mama ng kaldero. <laughs> Yun ay ganun, hilag na yun ay. Ba? Ayan, at si Indong po'y kumakain na din. Anong kinakain mo? Oh, favorite niya, pasingaw. <laughs> So yan mga kadilag, kami po ay uh, medyo tapos ng kumain. Medyo. <laughs> Ayan, maya may iimpisi na din po ito mga kadilag. Nakapag medya noche na mga kadilag. So yan, yung pong iba ay ilalagay na po muna ni Mama sa ref. At bukas na lang ang initin. Mamaya, mamayang umaga. Yan mga kadilag, Happy New Year po ulit. Aba, hindi nabawasan nitong ham. Na kay mga busog na. Ang mga bata din sa kabila ay mga busog. <laughs> Sabi ko kay Puding, Puding, kumain ka ba? Sabi, ayoko, busog ako. <laughs> Pagka madami mga kadilag talagang pagkain, parang tingin pala ay nakakabusog na. Ayan po mga kadilag at by di po si Kagwapo lang. Ayan, Happy New Year.
Happy New Year. Pasensya na ako hindi naka, <laughs> nakapunta dito.
<laughs>
Ako hindi lasing ni Becca. Tapos si Becca, ah, eh, ako'y sana ililipat ay marami namang mga sasakyan.
Mm.
Ako hindi na nakalipat. Happy New Year, Kadilag. Happy New Year po sa ating lahat. At ang wish ko ngayong twenty twenty-five ay sana po ay patuloy niyo po kaming suportahan ni Kadilag at patuloy po tayong magkaisa at magmahalan. Happy New Year po. Welcome twenty twenty-five.
So yan mga kadilag, muli Happy New Year po sa ating lahat. Nawa po ay patuloy po tayong pagpalain ng ating pong Panginoon at more blessings ngayong twenty twenty-five. At dito na po nagtatapos ang aming vlog. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta.
Sana po ay nag-enjoy kayo and please don't forget to like and subscribe. Muli po, Happy New Year! Bye-bye po!
Bye-bye!